Napikon ng isang lalaki sa Davao at pinatay ang katrabahong nanlait umano sa pinagmulan niyang tribo. Sinaksak niya ang biktima saka inilibing. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Nakasilid sa tela ng mahukay ng mga otoridad ang bangkay ng lalaking yan sa masukal na bahagi ng Barangay Tamugan sa Davao City umaga noong Sabado. May tama ng saksak sa leeg ang biktimang si Roy Amolong, residente ng Maragusan, Davao de Oro. At ang sospek sa krimen, katrabaho niyang si Mark Subuan. Base sa investigasyon, July 4 ng gabi na mag-inuman ng biktima at sospek hanggang sa magkainitan na humantong sa pananaksak. Nagawa pa raw ilibing ng sospek ang biktima, pero kinabukasan sumuko rin siya. Depensa ng sospek, nagdilim ang kanyang paningin dahil sa panlalait ni Amolong sa kanyang pinagmulang tribo.
Ginakuan ko niya ba, ginabuli. Mga lumad daw, bulan.
Binubuli kasi niya ako. Sinasabi niya kami daw mga lumad ay mga tamad. Kahit hindi siya lasing o normal, sinasabi talaga niya sa akin.
Bisan pag mahubog siya sa dili, gyapon.
Kaya napuno na ako.
Mao napuno nako.
Self-defense din daw ang nangyari dahil gumanti lang daw si Subuan nang paluin daw siya ng tubo ng biktima. Hindi naman na-recover ang kutsilyong ginamit sa krimen. Nakakulong ang sospek na mahaharap sa reklamong murder. Habang nasa punerarya naman ang bangkay ng biktima habang hinihintay na maiuwi sa kanilang probinsya. Sa Subic, Zambales, isa ring bangkay na natagpuan sa damuhang malapit sa highway sa barangay na Ugsol. Siya ang grade 10 student na si alias Riri, 16 na taong gulang at miyembro ng LGBT+ community. Natagpuan siyang maga ang mukha at sugatan ng likurang bahagi ng ulo, indikasyong pinukpok ang biktima. Ayon sa ina ng biktima, huling nakita si Riri noong July 4 kasama ang kanyang girlfriend. Sa ngayon, may person of interest na. Kumakalat na rin ang mga karagdagang ebidensya at testigo para makapagsampa ng kaso. Isa sa ilalim sa autopsy ang labi ni Riri. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.